Gapas mga kaoso. Kailangan to, pag ganito ang hawak nyo. Tapos, ayan o, makikita nyo yan. Oh. Ganun lang kasimple. Mm-hmm. Tuloy-tuloy nyo lang. Oh. Ganun lang kasimple. Kaya tinawag na gapas to. May gasto dito.
Really, nigga?
Ayan o, pag nahilo ka, siyempre nahilo ka, mainit eh. Amoy mo ng gas para medyo mabuhayan ka ng dugo, tapos tuloy ka na naman. Gapasin mo na naman siya. Oh, <laughs> kita nyo tuloy. Goma to dito, may purpose to eh. Yung goma nito is ano, uh, binili pa sa ano, sa, sa China.
Garter ba Chinese ka ba?
Ano, may rubbing ability to na ano, na hindi siya ano kagad sa kamay mo. Hindi, may ano yan eh, may Vicks inhaler
Mag-Vicks Inhaler pa.
na ano yan, nakalagay yan dito. Para hindi ma, yung kamay mo is ma-relax. Tapos, gapas ka na naman. Proper way ng paghawak, ganito. Tapos, kailangan, ano yan, nakaano ka, naka, ang, ang pag-ano nito, paglalagay nito sa bewang is ganito. Subang ko, yan, oh, maganda. Ay, ano yan, ginaganto yan. Ayun ang, ang proper, ang proper way nito, ang pag-ano sa bulsa, ganyan. Na pag napapagod ka na, ganun mo lang ito. Nakikita nyo? Yeah. May natatanggal eh, oh. Sana may natutunan kayo mga kaoso sa tutorial natin for today. Yan lang. Ang tawag dito ay gapas kasi yung, yung gas niya nandito para hindi ka mahilo. Amoy mo lang. Tapos paspas.
A meaning of minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants, collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces, create a stroke of genius, portray society with all its profanity, embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings.
Ngayon mga kaoso, day one. Punta tayo ngayon sa ano, sa palayan. Andito ngayon tayo sa ano, Taiwan. Doon tayo pupunta mga kaoso.
At ngayon kasama natin si Flo G. Zero.
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto.
<laughs> Galakad lang kami para makapunta. Country building. Manok for sale. Ray Crossing Road. K four sixteen.
Two thousand years later.
Tapos ngayon mga kaoso, tingnan nyo naman yung paa ko. Double Dutch.
Overload Double Dutch!
Tapos mga kaoso, kailangan mong dumaan sa mga gantong ano. Dito, dito mga kaoso, hindi mo maramdaman yung ano, bigat ng trabaho kasi ano siya eh. Medyo presko naman dito eh. Ayan o. Ayan ang ginagawang rice terraces.
Namatanda yata ako ah.
Dito, bawal kang kumuha ng isang butil niyan. No? Ikukulong ka.
Baka gusto mo ikulong kita.
Ito na yung mga naipon nila. Kayo yung may-ari nito, sir? Or nagsasaka lang kayo, sir? Ay, sir, nakikiani lang kayo, sir. Ayun, na, may naka, may nakita tayong tao dito. Interview na, natin siya, guys, kasi dito, ano eh, madalang ka makakita ng mga nag-aani pa. Nandito kami sa ano, sa Mount Caragao. <laughs> Tapos dito mga kaoso, kung napapansin nyo lang, pansinin nyo. Ito, papakita ko sa inyo ah. Yan. Yan yung, ayan, ganyan magsaka mga kaoso. Nakita nyo yung ginagawa niya. Sir, bali ilang taon na kayo sir nagkatrabaho dito, sir? Tatlo. Tatlong taon na, sir. Sa tatlong taon na yun, sir, okay naman yung kita dito, sir. Nakikita nyo mga kaoso, okay naman daw yung kita dito. Nagkikita-kita naman daw sila. Hindi maintindihan. At saka dito mga kaoso, iba yung salita nila. Nung nagkataon lang kasi may nakilala tayo dito, si boss na marunong siyang magtagalog. Pero ang salita nila dito, kausapin natin ah, example lang ko kayo. Sir, ano po ba yung ginagawa niyo, sir? Ah, <laughs> di, tingnan mo, iba lingwahe nila dito eh.
Kasi sa ano to, Mount, Mount Caragao, nag-aral yan ng engineering. Pero ako, nag-aral ako ng uh, architecture. Pero ito lang trabaho namin. Kumbaga, kasi mas malaki sahod dito eh. Ganyan talaga yung buhay ng Pilipino eh. No? Sa Pilipinas, may pinag-aralan ka. Pero sa ibang bansa, ganito lang ginagawa. Diba? Ah, binibili ang isang pirasong yung nakukuha namin na ganyan, eight dollars kada isa.
Uy, uy, sana all!
Ha? Kaya dito napili magtrabaho ni sir. No? Sir, may may asawa na kayo, sir?
Sabi ko na!
Ha? Single mom? <laughs> Ako single dad. Ano siya? Yung, ba't sir, ano nangyari sir? Sa asawa niyo, sir?
Naglaya.
<laughs> Hindi, hindi sanay sa hirap ng buhay, ano? Mahirap talaga yung mga ganun eh. Yung mga babae na, ano, iiwan ka pag mahirap ang buhay.
Wala kang kwenta!
<laughs> Papi Tulfo daw, Papi Tulfo.
Tapos yun po, Sir Raffy.
Ayun yung isa naming, ano, ka, ano dito, kasama namin dito. Ito pong kasama ko dito. Siya yung tinatawag dito na Simelexaceae, Simelexaceae. Sa Tagalog, dalubhasa. Ayan o, nakikita nyo kung gaano katag dalubhasa yan o. Alam nyo ba mga kaoso kung bakit tinawag to na, kung, kung bakit tinawag na magsasaka ang nag, ano, ang nagtatrabaho sa sakahan?
Ba't naman gano'n?
Lang, saka na lang kasi ano, pagod na ako, saka na lang. Kaya <laughs> yun talaga ang history ng magsasaka. Pero dahil ngayon masisipag na, masisipag na yung mga magsasaka, is dapat tawag yan, magsisipag.
Huwag kang tanga!
Ang una naging magsasaka sa Pilipinas ay si, ano, si Nestor Macario. Ito kasi, yung bigas, hindi naman talaga yan sinasaing dati. Pinagalitan lang si Nestor Macario dahil natapon niya yung bigas doon sa tubig na mainit. Pero natikman ng mga kasama niya, ay, masarap ah.
Hmm?
Malambot ah. Kung ani noon nun, unti yung inaani nila kasi tinatanim nila sa semento. Desisyon na ng gobyerno na ang magsasaka sa putikan dapat talaga. Pero dapat talaga ang mga magsasaka, yan ang pinakamayaman. Kasi yan yung nakakasiwa sa ating ano, kinakain araw-araw eh.
Ngayon may nakita tayo ditong ano, isang nagtatrabaho din dito, no? Interviewin natin siya. Alamin natin kung kailan ba't tinayo tong palayan dito sa Taiwan. Dito kasi sa Taiwan, dito sa amin, ang magsasaka is mahal yung sahod. Ay sir, uh, ako nga pala si Papa Bear Paint, uh, isa akong vlogger.
Makasingit, ang yabang mo!
Tatanungin ko lang sana sir, ilang taon na kayo nagtatrabaho dito sir?
twenty-two na.
twenty-two, ay. Kumbaga, ilang taon ka na sir?
twenty-six.
twenty-six. Ibig sabihin four years old pa lang siya. Nagtatabas na siya dito sa manggan.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
Ngayon sir, uh, may asawa na kayo sir?
Wala pa.
Dito, nandito kami ngayon sa Sagingan. Pero totally niyan, yung unang panahon, <laughs> bawal ang sagingan sa palayan. Kasi kaya nga tinawag na palayan eh. Yung panahon ni ano Emilio Aguinaldo, pinagbawal yan na may sagingan sa palayan. Kaya nga tinawag na palayan eh. Eh di sana sagingan na lang. Kaya tinawag na ganun yan. Ngayon mga kauso, nakikita nyo yung view. Diba? Dito, presko dito. At saka itong mga to, yung mga nakikita nyo dyan, hindi yan basta putik lang. Ano, espalto yan. Made in China yan. Binili pa sa China yan. Tapos, may isang eroplano na kinalat yan dito. Bago yan, itinayo itong mga ano dito. At yun mga kaoso, dito sa sakahan kami ay nagtrabaho. Ngayong araw, napakahangin, napaka-presko pala dito. Kaya ikaw pa rin ang baby ko. Keep coming today mga kaoso is a brand new content right here, right now.
Wow!
Yan mga kaoso, yung bayaw ko. Shout out kay Layo. Uh, today mga kaoso is uh, special today because magsasaka tayo ngayon. Susubukan natin kung paano magsaka. The ambience, the calling of the earth, of decameters per centimeters of that volcano. Look at Awakens, put the shadows on my face. And I know, looking back is see the pain. I won't be the whisper, and tomorrow is I know when something new. Only. Nonski. Nonski. Right now you can't tell, but soon enough. Dito masarap kumanta mga kaoso yung mga ano no, mga O P M music. I'm not crazy, I'm not just a beating tarot. I'm not you don't care. But matter what is nothing but you. Together inside of us.
Palaban ba?
Shout out.
Tropa, shout out.
Shout out sa mga baya bayani natin magsasaka dyan, no? Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
May lupa.
Bicol lang malakas. Dito ka makakita ng mga iba't ibang klaseng tao na nakita mo yan, no? Sa gitna ng gapas ay sumasayaw-sayaw pa, no? Dito ka lang makakita ng mga taong seryoso na gwapo pa rin. Katulad ni Nonski. Selfie. Mm? Buhay mo'y mahalaga. Sige, salamat sa iyong suporta. Pilipino, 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 Pilipino. Kami ang tunay na Pilipino. Nagtatrabaho dito sa Bicol. Pumunta ng Bicol, nagtrabaho para makatulong sa nanay. Dahil daw matabang ang lugaw. Pero ganun pa rin, kumakain pa rin siya ng siomay. Kumakain siya, walang kamay. Yung kanin, may halong turay na pinirito sa galunggong. <laughs> What? What the fuck? Ah, tapos na. Mabuhay ang Pilipinas! Punitin ang sedula!
Punitin!
<laughs> Punitin ang brief mong butas na!
Para sa
Papili sa trabaho. Kung ano man trabaho mo ngayon, pagbutihan mo yan, pagyayamanin ka niyan. Huwag lang illegal. Basta legal lang. Totally mga kaoso, binibiro ko lang namin kayo. Nandito ngayon kami sa Bicol, ah, sa La Medalla, Baao, dito sa Camarines Sur. Kasalukuyan kaming nag tatry. Ako nagtatry ako na mag ano ng palay. Ah, kung paano mag maging magsasaka. Pero sila isanay na. Totally sila mga estudyante pa lang sila eh. Pero natutunan na nilang maggapas ng ano. I'm right? Oh, I'm right, not left. Ayun. <laughs> Ayun mga kaoso, yun lang no mga kaoso. Sana natuwa kayo sa video na to. At sana may mga napulot kayong aral dito sa mga kasamahan ko. Na huwag kang mamili ng trabaho. Uh, keep it up. Pagyayamanin ka niyan. And yun lang. And peace!